Maayong hapon ninyo tanan da, mga ka-farmer. Aniya na punta diri no aron mag-share sa atong experience and ideas. Atong topic karon is all about gastos ug kita sa pagpatining og baboy hantod kini mabaligya. Aron ma-determine nato kung niginansya ba kita or wala. Ato sa i-breakdown tanan no, sugod sa baktin hantod kini mabaligya. Una is ang puhunan nato sa pagpalit og baktin. Mokantidad po ni siya og balor 4,000 pesos matag usa. Times nato ni sa tulo ka baktin nga ako napalit diri, mokantidad ni siya og balor 12,000 pesos. Pero take note gyapon no, depende gyapon ni sa inyong area dira kung pila ang presyo sa inyong baktin. Unya ang atong kaduha is ang gastos nato sa feeds. Matag baktin hantod kini mudako hantod sa pagbaligya, mo feed intake po ni siya og upat ka sako. So ang presyo diri sa among sako sa feeds namo diri is 2,000 pesos. So i-multiply nato ni siya sa upat ka sako. So matag baktin hantod kini modako, feed intake po ni siya og balor 8,000 pesos. So kay tulo man ka buok baktin ako diri napalit, mo kantidad po ni siya og balor 24,000 pesos. Sugod na ni sa upat ka bulan nilang kinan-anay. So atong katulo is ang others. So diri magisgot kitag others kay ngano mao ni atong mga gipang intake sa atong mga baboy sama sa vitamins, minerals, bakuna, kuryente ug uban pa. Estimated nato nga gastos ani is 1,500, more or less ni siya 1,500. Ang kabuang gastos nato sulod sa upat ka bulan nga binahugay hantod kini mabaligya, akong i-recall, paki-take note no, 12,000 sa baktin plus 24,000 sa feeds ug 1,500 sa atong others. Mo kantidad ni siya tanan og balor 37,500, mga ka-farmer. So atong mga pangutana ni mga farmers og niginansya ba kita or wala. So mga ka-farmer, please comment below no aron masabutan nato og atong maisgutan kung niginansya ba gid kita og or wala sa pagpamuhi og baboy. Og mao ra to, mga ka-farmers, maayong hapon niyo tanan da. Happy farming.